Mahigit isang buwan na pala mula noong ako'y magpasyang humiwalay na. Lumilipas ang mga araw na ako'y mag-isa at kayo na lang ding dalawa. Pangangamba ay unti-unti na ring humuhupa. Tinatakpan ang mga mata sa tuwing maluluha. Maiingay na mga gabi, tumatahimik na lang ng kusa. Bumabangon sa umaga na para bang baliwala. Pinipiling tumayo kahit dibdib ay punong-puno. Sumasang-ayon naman ang mundo kahit nagugupo. Nananatiling buo kahit pira-piraso. Marupok na pundasyon ko, huwag ka sanang guguho. Pero kahit iwasan ay madalas pa ring tuliro. Sa takbo ng mundo na lubhang nakakalito. Marami pa ring alaala ang sa isip ko'y gumugulo. Kalungkutan ay kaakibat na yata ng aking puso. Kumusta na kaya sila? Ang madalas kong tanong. Sana ay mabuti, damdamin ko'y bumubulong. Dinadama ang mga alaalang sa puso ko'y nakakulong. Kasabay ng pagpatak ng luhang kusang umuusbong. Aking anak, darating pa kaya ang araw na ika'y akin pang makakalong? Masisilayan ko pa kaya ang mga ngiti mo habang karga ka at pinupulong? Patawad sa mga araw na wala ako at kailangan nyo ng tulong. Pangako anak, babalik si tatay at magsasama-sama tayo ulit sa iisang bubong.